Kamusta ka, kapatid? Napaisip ka ba na minsan, sayang, sana noon pa ako nagbago? O kaya, ngayong panahon na to, nawalan ka ng mahal sa buhay, kabuhayan, tiwala, relasyon, pangarap, at pakiramdam mo tila hindi na ito maibabalik. Pero alam mo ba, may pangakong ibinigay ang Diyos sa Joel 2:25. Ibabalik ko ang lahat ng nawala sa inyo, nang pinsalain ng katakot-takot na balang ang inyong mga pananim. Hindi ba't napakatamis pakinggan? Ang aklat ni Joel ay isang propetikong mensahe sa Lumang Tipan. Noong panahon na yon, ang Israel ay dumanas ng matinding salot ng mga balang. Sinira nito ang kanilang mga tanim, pagkain, at kabuhayan. Ngunit ayon kay Joel, hindi lang ito natural na sakuna. Ito'y paraan ng Diyos upang gisingin ang mga tao na lumayo na sa Kanya at tawagin silang magsisi at magbalik loob. Ang salot noon ay paghuhukom ng Diyos, pero hindi pa doon natatapos ang kwento. Sa gitna ng pagdurusa, nang ang mga tao ay nagsimulang magsisi at manumbalik sa Diyos, nagbigay siya ng pangako. Ibabalik ko ang lahat ng nawala sa inyo. Ibig sabihin, hindi lang basta pagpapala ang binibigay ng Diyos sa hinaharap, kundi ibinabalik niya pati ang mga taong akala mong nasayang na, mga taon ng pagkakamali, kabiguan, pagkalugmok. Ngayon, pag-usapan natin ng tatlong aral na matututunan natin dito sa verse na to. Number 1, ang Diyos ay Diyos ng panunumbalik, restoration. Hindi lang siya Diyos ng pagpapatawad, kundi Diyos rin ng pagbabalik. Ano man ang kinuha ng kahirapan, kasalanan o panahon, kayang ibalik ng Diyos. Minsan pa nga, higit pa sa nawala. Ibigay mo sa Kanya ang lahat ng nasayang o nawala. Panahon, relasyon, tiwala, kalusugan. Ipanalangin mo ito araw-araw. Manalig ka na may ginagawa na ang Diyos. Kasi, totoo naman, may ginagawa ang Diyos. Alam na, sabi nga sa kanta, alam nating may magagawa ang Diyos. Number 2, pusong mapagpakumbaba. Bago dumating ang pangakong ito sa Joel, ang mga tao ay nagsisi at lumapit sa Diyos. Ang panunumbalik ay resulta ng pusong mapagpakumbaba. Kung may pagkakamali kang nagawa, huwag kang matakot lumapit. Magsisi. Ipagkatiwala mong kaya pa ring bumuo ang Diyos mula sa wasak na bahagi ng buhay mo. Pangatlo, may tinakdang oras ang Diyos para ibalik ang nawala. Hindi man agad ang panunumbalik, pero tiyak ito. Ang Diyos ay hindi huli at hindi rin siya nakakalimot maghintay ng may pananampalataya. Gamitin ang kasalukuyang panahon para maglingkod Manalangin at maghanda sapagkat darating ang panahon ng pagbabalik. Kapatid, maaaring sa tingin mo ay tapos na ang lahat. Pero ang Diyos ay hindi pa tapos sa iyo. Ang Joel 2:25 ay paalala na kayang ibalik ng Diyos ang nawala. Ang mga luha, ang mga taon, ang mga pangarap. At kapag siya ang nagbalik, higit pa ito sa iyong inaakala. Panghawakan mo ang kanyang pangako, huwag kang bibitaw. Kung nagustuhan mo ang ganitong klase ng video, please like and subscribe dito sa Devotional Vlogs channel. Good day and God bless you!